Magandang araw, mga bata! Kumusta? Si Kuya Red muli ito at may panibagong kwento na naman ako para sa inyo. Ang pamagat nito, Mga Guhit sa Dingding. Kwento ni Eugene Y. Evasco at guhit ni Ara Villena mula sa Lampara Books.
Tara na, mamati na, ikaw ngan ako pati hira. Pamati kita an istorya, sanglit ayaw na kabaraka. Ha story time, mag-enjoy gud kita.
May mga guhit si tatay sa dingding. Mga marka ng aking tangkad at galing. Pinakamababang guhit nang ako'y nakasandal. Hindi pa nagugupitan. Hindi pa nakakahakbang. Kalaro ko'y sari-saring laruan. Sa unang kaarawan, kaya ko nang umupo't gumapang. Umiindak kapag naririnig ang tugtugan. Mahilig na ako sa nilagang gulay. Ilang buwan ang lumipas, may guhit na naidagdag. Wala na akong kinakapitang andador sa paglalakad. Minsan na lang ako nagpapabuhat. Sabi ng guhit, ako'y 2 taong gulang. Hagdan ay naaakyat, aklat ay nabubuklat. Ang dilim ay hindi ko kinakatakutan. Nakakasulat na ako ng mga linya. Hindi na ako naiihi sa kama. Kaibigan ko na ang dating kinakatakutang dentista. Tumangkad pa ako't natutong gumupit. Magsuot ng tsinelas, yung hindi baliktad, at magbihis. Pagpasok sa eskwela, hindi ako pinipilit. May bagong guhit nang mawili ako sa bisikleta. Pati sa pagsipa, paghagis, at pagsalo ng bola. Mga kapitbahay ay aking kalaro't kilala. Sa bagong guhit, isinulat ko ang aking pangalan. Marami akong alam na tula't kanta. Ako pa'y nakakabilang, 1 hanggang 100.
Nakakalangoy na ako at nakaligo pa sa ulan sa unang pagkakataon. Umuga na ang aking ngipin sa huling guhit. Magkakaroon na ako ng aking sariling silid. Magiging kuya ako sa pagdating ng aking kapatid. At diyan po nagtatapos ang ating kwentong Mga Guhit sa Dingding. Mga bata, ang guhit sa dingding ay sumisimbolo ng paglaki ng bata sa kwento, kung ano ang mga bagay na kanyang natututunan. Sana idagdag natin sa ating mga guhit ang magandang asal at mabuting pakikitungo sa ating kapwa. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Magkita-kita muli tayo sa susunod na linggo. Paalam!